Galing UPLB, galing UPLB, galing UPLB.
Galing kayo sa Galing UPLB. Radyo DZLB. Time check.
Oras po natin, 3:54 in the afternoon, Zeke! Yun, may pa-zoom in ka tuloy bigla, Roy, di ba? <laughs> Ano, sige, galaw-galaw. <laughs> Ayun, mga classmate, mga batchmate, tuloy-tuloy po ang kwentuhan natin sa Galing UPLB. At ngayon naman po ay dadako na tayo sa usaping Research and Extension kasama ang Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. Hindi na po ako magkakamali. Kasama po natin si Lian. Tama, di ba?
Hello, Sir RJ. Liana. Ayan.
Liana.
Ay.
O, mali pa rin.
<laughs> Pero tama po yung Lian.
Ay, nako.
Lilingon po ako pag Lian.
Oo, sige.
<laughs> Ayan.
Ano bang meron sa atin ngayon? Kanina ko pa pinag-iisipan yung binabanggit nyo dun sa inyong question na applied math at Filipino Sign Language.
Unang-una po sa lahat, gusto kong batiin si Sir RJ at ang mga manonood natin ng magandang hapon. Ayan.
Oh, nag-practice!
<laughs> Oo. <laughs> Ayan, kasi po ang nabanggit nga po nung introduction ni Sir RJ na meron tayong pag-uusapan ngayon patungkol sa Filipino Sign Language at Mathematics, di ba po? Sobrang magkalayong mga topic.
Gustong-gusto ni Majeng yan, yung mga ganyan topic, math.
<laughs> Oo, sobrang magkalayong topic, pero itong researcher po na natap natin at tutuklasin natin ngayong hapon nito ang kanyang research na napagsama po niya itong applied mathematics at ang Filipino Sign Language. Ayan, hindi na po kami magpapatumpik-tumpik pa. Mula sa Institute of Mathematical Sciences, College of Arts and Sciences, hahayaan ko pong siya ang magpakilala sa kanyang sarili. Ayan, take it away po.
Yeah.
Hello po. Sa mga hindi po nakakaintindi ng Filipino Sign Language, ang sinabi ko lang po ay, hello, magandang hapon. Ako si Mark. Mark Lexter D. Dilara nga po pala from the Institute of Mathematical Sciences ng College of Arts and Sciences.
Sir Mark, kailangan niyo ulitin kasi nag-bumper kami. Paano po yung inyong sign language para magpakilala?
Hello, magandang hapon. Ako si, tapos yung Mark.
Okay, yung pala yun. <laughs>
Magandang hapon din, Sir Mark.
Yes.
Ayan. Okay. Nandito po tayo para pag-usapan inyong research tungkol sa paggamit ng applied mathematics sa Filipino Sign Language o FSL.
Yeah.
So, paano nyo po napiling pag-aralan ito and ano po ang nakita niyong challenge sa FSL, sir?
So, hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na maraming individual o kasapi ng deaf or hard of hearing community. Okay? So, ayon sa research namin, mayroong nasa 466 million na mga deaf at may hard of hearing. Isa sa mga problema na kinakaharap nila at ng mga tao na kasama nila ay kung paano sila makakasalamuha at paano sila makipag-usap sa mga tao, paano sila magiging parte ng community. Hindi ito madali kasi maraming mga tao o mga Pilipino na hindi sanay makipag-usap o umintindi ng sign language or ng Filipino Sign Language.
Totoo.
Nasa bagong panahon na tayo and gusto natin mas inclusive yung society at maganda kung masolusyonan natin yung mga ganitong gaps sa lipunan.
Yung binanggit yung figures, sir, ito ay sa Pilipinas lang.
Sa buong mundo po yun.
Buong mundo. Okay.
Yun po, central sa inyong research po yung topological data analysis and persistent homology classification algorithm. Yung big word, sir, ano?
Oo, big word.
Oo.
<laughs>
Pwede niyo pong pakilinaw sa amin at sa ating mga manonood. Briefly, in simpler terms po, ano po yung, paano niyo ito ginagamit sa inyong research?
Okay. So, sa abot ng makakaya ko, ito try ko na i-explain.
<laughs>
So, sa mathematics, meron tayong tinatawag na algebraic topology and topological data analysis. Basically, dun sa field na to, isa sa mga goals ay i-describe yung shape ng data. Halimbawa, kung meron tayong set of points, ano kaya itong mga points na to? Pabilog ba to? Pahaba? Magkakadikit ba to? Magkaka-cluster ba to? Kung pabilog to, may butas ba? Ilan ang butas? Kung may void ba siya? O pag ba in-stretch ko yung space containing this set of points, magbabago ba yung mga properties nito? Or pag shinring ko siya, magbabago ba yung mga properties na yon? And isa sa mga tools na na-develop para pag-aralan yung shape ng data or ma-describe yung shape ng data ay yung tinatawag na persistent homology. It's actually a very or relatively new topic. Ngayon lang na-develop siya ng 21st century. And I think it's a really hot topic in the mathematics community. Tapos usong-uso din ngayon yung tinatawag na data science saka artificial intelligence. And ang naisip ko, bakit kaya hindi pagsamahin yung persistent homology na gamit sa pag-describe ng shape ng data at saka yung mga tools and techniques sa artificial intelligence para ma-solve yung mga problems in artificial intelligence. So isa sa mga naisip namin na problem, what if tingnan natin yung problem on Filipino Sign Language recognition. Okay? So halimbawa, may isang individual tas may sinenyas siya na letter o kaya salita o mga phrases.
Paano kaya siya ma-recognize or maitra-translate dun sa tao na hindi nakakaintindi ng sign language?
Yes.
And then vice versa.
Mm.
Kung may isang tao naman na gusto niyang magsabi ng something dun sa isang individual na part ng deaf and hard of hearing community, paano naman niya masasabi kung hindi siya sanay ng Filipino Sign Language?
Ayan po. So, nabanggit nyo nga po na para to sa communication talaga, no?
Yes po, communication.
Between the deaf and hard of hearing community and between those people who can hear. So, baka po pwede ninyong banggitin paano po ang potential ng applications nitong research po na ito, ang paano po makatulong dito dun sa nabanggit nating community, and paano nito masusolve or kahit papaano ay makakatulong sa accessibility and inclusion po sa Pilipinas.
Okay. Alam niyo po, meron tayong tinatawag na Republic Act 11106 kung saan kinikilala sa Pilipinas na yung Filipino Sign Language ang national sign language sa Philippines. And kasama dun sa batas na to yung pagkilala sa pagpapalaganap ng Filipino Sign Language sa mga transaksyon sa buong Pilipinas.
Mm.
Pero alam natin na marami pang ano, malaki pa yung gap. Marami, kumbaga marami pa rin hindi nakakaalam, marami pa rin hindi ginagamit itong mga language.
Mm.
Ito, kumbaga hindi pa rin ganun ka-accessible yung Filipino Sign Language sa normal na Pilipino. So ang naisip namin ay maganda siguro kung magkakaroon ng mga tinatawag natin mga apps, mobile apps or web apps na makakapagsalin dun sa Filipino Sign Languages, mga into to words or makakapag-translate para dun sa mga members ng deaf and hard of hearing community at saka ng mga normal na individual.
Ayun. So, para siyang Google Translate, kumbaga. Yun po yung ating nilulook forward.
Ganon, ganon. Yun po yung nilook forward namin na ma-develop.
Oo.
Opo.
Translation ng Filipino Sign Language into words, kumbaga transcription po siya.
Yes po.
Tama po.
Yes po.
Ayun. So, yan po, nabanggit niyo na ano po yung susunod na hakbang para sa inyong research kasi nga po na natapos na po ito. Tama po na ano pang may 2.0 pa po ba ito?
Actually, dun sa una naming research or una naming na-publish na research ay nag-consider lang muna kami ng mga letters. So, paano makaklasify yung mga letters, static letters.
Mm.
So, yung walang mga galaw-galaw, mga images lang. From letters, from images of letters, paano sila matra-translate? So, gumawa kami ng model, classification models to classify these letters. And then dun sa sumunod namin na study, which is soon to be published, nag-consider naman kami ng classification models to classify yung mga phrases, Or words na karaniwang ginagamit. Halimbawa ng mga words na yun, yung mga words na pag bumabate, o kaya yung mga pang-araw-araw na words, or yung mga salita sa, or pangalan ng buwan, ng mga araw, sa isang linggo,
Mhm. Mhm.
mga pangalan na ginagamit sa pamilya, or yung relationship ng mga magkakamag-anak, words na ginagamit sa different colors, pagkain, inumin.
Mhm.
So there are 105 different words na kaya na naming i-classify.
Mm.
And siyempre, ang susunod na step namin, gusto namin makapag-classify pa ng mas madami pang mga words at ma-incorporate namin lahat ng ito sa isang tinatawag na mobile app o kaya web app na maging accessible siya sa lahat ng gustong gumamit.
Mhm. Mhm. Ayan.
Ayun. Pero follow up ko lang, sir, yung regarding dyan sa mga words na nagawa niyo sa another research niyo. Ito yung mga salita na in Filipino or ito yung mga kasi alam niyo naman ngayon, pag nagkwentuhan tayo, yung conversational language natin, hindi naman siya talaga purong Pilipino at hindi rin puro Ingles.
In Filipino po.
Minsan pa nga Taglish, di ba pa may mga pang Gen Z na lingo, <laughs> ganun. So, I mean, yung dynamic so far ngayon ay Filipino. Tama po ba yung mga words na
Dun sa mga study po namin, mga Filipino words pa lang po yung kaya naming i-classify.
Mm. Ayun.
Mhm.
Kasi di ba yun nga yung dynamics ngayon ng language, iba eh.
Mm.
Hindi na siya parang puro Ingles, hindi na purong Tagalog. Tapos pag pumasok pa diyan yung iba't ibang dialekto natin, <laughs> no?
Mm.
So,
Actually nga po, naisip ko na, ano, sa, kumbaga sa, I think sa ibang bansa, meron na sila ng halimbawa, may nag-sign language na automatic, di ba, magkakaroon ng parang mga caption or, pero parang sa Pilipinas, wala pa.
Mm, mm. Hmm.
So kung hindi natin siya sisimulan ngayon, oo, American Sign Language, di ba?
American Sign Language po, oo nga.
So parang inisip ko na sana dumating yung panahon na sa Pilipinas, magkaroon din tayo ng ganon for
Mm.
yeah.
Filipino Sign Language. And syempre, hindi yun mangyayari kung hindi natin siya sisimulan halimbawa sa mga basic words and then eventually mas maging complex yung mga kaya natin i-translate.
Mm. Mm. Ayan.
So ito yung basic research, may funding agency ba to or
Meron po kaming nakuha na ng funding.
funding?
Ito po yung Institute of Mathematics ng UP Diliman through their Collaborative Research Program.
So ibig sabihin yung mga kasama nyo dito ay meron din kayo from Diliman or sino ba nagbubuo ng research team pala ninyo if ever?
And in bali ano po, ulitin ko lang, ano yun? Computational Research Laboratory ng Institute of Mathematics sa UP Diliman.
Bali, ako lang po yung mag-isa nung nag-apply ng proposal. Pero kasama ko pong gumawa dito yung advisee ko, si Christian Hetomo.
Ah, okay.
Siya po ay BS, advisee ko nung BS niya, saka advisee ko rin siya nung MS niya. So currently ay nag-MS siya. Actually, kasama ko siya ngayon.
Oo nga, ba't hindi natin sinama si <laughs> ano?
Shout out kay Sir Christian. <laughs> Ayan.
Napakasipag at napakagaling.
Papasa ka na daw. Yan.
Ay, narinig na yun.
<laughs>
Ano, live po yun.
Live yun. <laughs>
<laughs> Ayan, bago po natin tapusin yung ating kwentuhan, ano po, meron po ba kayong mensahe na nais ipapatid tungkol sa papel po ng mathematics sa pagtugon ng issues po dito sa ating lipunan?
Dun sa mga nag-aaral ng math or ng gustong mag-aral nitong persistent homology, huwag kayong matakot. Kayang-kaya siyang aralin. Okay? Tapos pwede kayong lumapit sa akin. Actually, yung ibang mga individual na halimbawa may naisip silang topic tapos gusto nilang applyan ng machine learning, data science, hindi ibig sabihin na wala kayong alam dun sa data science, hindi nyo na siya pwedeng gawin. In fact, usong-uso na ngayon yung tinatawag na collaborative research. Halimbawa, meron kayong problem sa field nyo, pwede kayong makipag-collaborate sa amin ng mga taga-math and then we solve the problem together. Actually, nung binubuo namin to, next stage namin ay maghanap kami talaga ng mga expert on Filipino Sign Language para we work collaboratively.
Salamat po.
At yun mo kagandahan sa ating pamantasan na, di ba? Yung multidisciplinary approach, transdisciplinary approach wherein nagtutulungan yung iba't ibang mga disiplina sa pag-resolve ng mga problema at issue ng lipunan. Tulad itong sa issue na access, inclusivity, pagdating sa mga kababayan natin na deaf, di ba? Or mute.
And looking forward po na dumami pa yung ating collaborations and mas lumawak pa yung mga salita <laughs> and mga language na siguro sa Pilipinas na pwede nating i-apply dito po sa inyong research. Maraming salamat, sir.
Pwede mo shout out.
Ayan, ay syempre,
Siyempre, ito po yung inyong
<laughs>
pwedeng-pwede po.
camera, sir.
Hello, shout out po dun sa mga kasama ko sa Institute of Mathematical Sciences, sa director namin, si Dr. Edita C. Jose, sa Research and Extension, si Dr. Nazareno. Tapos shout out din po kay Dr. Alvin Tapia ng Institute of Physics at Sir Husi. Sila po yung mga kasama ko sa Terra PH. Meron po kaming study on the application of machine learning and terahertz spectroscopy sa non-destructive testing ng mga pharmaceutical products. Tapos shout out din kina Dr. Rancivel, kina Mama Joy, Mama Maika, Dr. Lotero, Sir Jacob. Kasama naman namin sa DARE Lab or Data Analytics Research Laboratory. Yan.
Ayan.
So ang next naman po naming study is on Cattle weight prediction to help farmers, to help cattle farmers. Yun po.
Sa agriculture.
O, i-note mo na yan, Majeng.
<laughs>
<laughs> Agriculture naman.
<laughs>
<laughs> Oo.
Yes.
Ayan. Maraming salamat po, Sir Mark, and shout out po sa lahat ng nabanggit <laughs> ni Sir Mark sa ano. Meron po kaming ilang paalala.
Go!
Ayan. Ay, iniimbitahan po namin ang lahat, especially ang mga school students and teachers na dumalo sa 16th Siyensya Festival na may temang teknolohiya at inobasyon, kabalikat sa matatag, maginhawa at panatag na kinabukasan. Ito po ay magaganap next week, March 11 to 13 sa UPLB Baker Hall. Ayan. Ito po yan sa UPLB, Los Baños, Laguna po. <laughs> Ang pwede po nating abangan dito po sa Siyensya festivities natin, meron po tayong laro, mga seminars, and interactive activities and exhibits po na perfect for young learners.
Ayun. Puntahan niyo yung booth ng DevCom. Balitang Siyensya, paboritong puntahan yan.
Ayan.
Okay, salamat, Liana.
Yes po.
<laughs> Tama na ako eh, no?
<laughs>
At ito, bago tayo matapos, pinapaalala po sa atin na may ilalabas pong online survey ang programa po naman natin sa Cable TV ang Dito sa Laguna. At ito po ay may kaugnayan sa pag-aaral, Evaluating the Role of Facebook in Advancing Dito sa Laguna's Goals as Community Media. Maglalabas po ang programa ng publicity material dito. We hope yung mga nanonood at nakikinig sa DSL, mapa Facebook man or siguro sa cable TV. Pero of course, more on sa Facebook dahil yun po yung topic ng kanyang research na ay sumagot po kayo kasi makatutulong po ito para sa pagbuo ng mga pananaliksik at matupad din yung mga objectives, no, adhikain talaga ng programa. So follow na rin po kayo sa Facebook page ng Dito sa Laguna. Binabati lang po natin yung mga classmate natin. Si VC Janet ay nakikinig at nanonood sa atin. Hello, Ma'am VC Ja. Si Micah Areja, si Sir Jemo, naka-meeting lang namin kanina for Siyensya. Si Ate Sally Orma, of course. Si Rona Lalap, Emerson Rico, at alam ko, baka asawa ata to ni Sir Paul Maghirang na nakikinig din sa atin kanina. Si Javi Javier, si Zarel Noza, si Gabriel Pahuyo, si Julian, Joseph Calapine, James Lapay, may na-miss out ba ako? Mary Judiel Esquibel, Liana Michelle Ramilo.
Ako po yan.
Ay, hindi kasali.
<laughs> Support your own.
<laughs> Hindi kasali po.
<laughs>
Ayun, baka may na-miss out pa ako. Si Ma'am Fe Del Mundo ay nakikinig din po sa ating programa.
Sino pa? Si ate, sino ate? Ate, ate na lang, si Ma'am Charlie.
Hi, Ate Charlie.
Ano sinabi ni Ma'am Charlie?
Congratulations, Sir Mark Lexter de Lara. Galing naman. Ayun.
Wow. Mukhang uulit si Sir dito kasi marami siyang research na pwedeng i-share. Ang ganda kasi nung it makes sense now, no? Yung mga katulad ng disiplina ng math, paano nga siya makatutulong, no, sa mga normal na dapat na ano, application niya sa mga normal na kailangan talaga natin. So, yan po, ay abangan natin kung si Sir Mark ay may... Mark, di ba?
Yes.
Oh, baka nagkakamali ako sa pangalan. Anyway, makita-kita tayo sa Siyensya next week. At syempre, magkita-kita po tayo again next Friday sa programang hatid ay samot-saring kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga isko at iska ng UP Los Baños. Ikaw, Lian, ang sumagot dito. Ito ang
Galing, UPLB.
Oh, best friend Polly, may kapalit ka na raw.
<laughs>
<laughs> Sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Ingat po tayo mga batchmate, mga classmate. Class dismissed. Happy weekend. Padayon.
Kulay na usapan, makabuluhang kasaysayan. Papanahong balita, kasabay ng makabagong teknolohiya. Kaya huwag magpahuli, galing UPLB. Kakaaliw na usapan, kwento at tagumpay. Usapang pangteknolohiya, mga pagbabago, pananaw sa buhay. Kaya huwag magpahuli, galing UPLB.